Ang buhay ay isang napakagandang misteryo. Hindi ito problemang kailangan solusyonan, kundi ito ay isang katotohanang kailangan nating pagdaanan. Isang proseso na hindi natin maiintindihan kung pipigilan ito. Ngunit kailangan nating sumama at sumunod sa daloy. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang tumanglaw sa ating mga tahanan. Nagbigay kulay sa ating mga telebisyon at nag-alay ng pagmamahal sa pamilyang kinamulatan. Ngunit nagawang talikuran ang lahat ng karangyaan at tagumpay, matupad lang ang pinakamimithing pangarap ng kanyang kabataan. Ang kwento ng mga sakripisyo, pagtitiis at matibay na pananampalataya ni Aida Roxas o yung tinaguriang ang kauna-unahang artista na nagmadre. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Irene Suarez sa totoong buhay ay mas nakilala rin ng lahat sa mga pangalang Ibunya Suarez, Teresa Suarez at Aida Roxas sa showbiz. Siya ay isinilang noong taong 1942 at tubo sa bayan ng Escalante sa Negros Occidental. Si Teresa ay nagbuhat sa isang malaking pamilya. Siya ay isa lamang sa 10 magkakapatid na 5 lalaki at 5 babae mula naman sa lipi ni Ginoo at Ginang Leopoldo Suarez. Bata pa lang si Teresa ay meron na siyang natatanging pangarap na nananahan sa kaibuturan ng kanyang puso. Ito ay ang ambisyon niya na maging madre at maialay ang kanyang buong buhay sa Panginoon. Ngunit ito rin ang pangarap na hinahadlangan ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang nanay, sapagkat ang batang si Teresa ay siya ring breadwinner sa kanilang pamilya at ang kailangan niyang gawin ay magtrabaho para sa kanila bago pa man ang kanyang pansariling ambisyon. Taong 1963, habang si Teresa ay nanonood lang ng shooting ng pelikulang Society Dukha ni Miss Carmen Rosales, ay nang bigla siyang isinali sa palabas sa karakter ng isang anak na babae. Nakitaan naman kagad siya ng galing sa pag-arte at kabigha-bighaning rehistro sa harap ng kamera. At sa gabay ni Dr. Larry Santiago ng Larry Santiago Productions, nabigyang katuparan ang mga pangarap ni Teresa sa kanyang mga kapatid at magulang.
Pumayag na rin siyang mag-artista gamit ang screen name na Aida Roxas dahil minsan na rin niyang naipangako sa kanyang sarili na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para lang matulungan ang kanyang pamilya. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay isinusuko na rin niya ang kanyang natatanging pangarap sa buhay. Sakaling siya ay mabigo sa show business, ipinangako rin ni Aida sa sarili na handa siyang manghingi ng tulong sa mga kaibigan, maituloy lang ang pagtupad sa kanyang mga pangarap. Naging matahimik ang unang mga pelikula ni Aida gaya ng Mr. Melody at Shoot to Kill noong 1963. Pero nang gumanap siya sa title role ng pelikulang Gahaman noong 1964, naging controversial ang palabas na yun dahil sa kanyang pagiging sexy starlet. Pinag-usapan siya ng buong bayan na kung titingnan sa pananaw ng isang totoong artista, ay nakatulong iyon ng malaki sa kanyang babagong usbong pa lang na karera. Dahil sa tagumpay ng pelikulang Gahaman, napasama kaagad siya sa iba pang malalaking proyekto gaya ng Lagalag ni Eddie Fernandez, Bandong Pugante ni Eddie Rodriguez, Diegong Pusakal ni Paquito Diaz, Tiagong Ulupong, Dugo sa Pantalan, Silang Nabubuhay sa Daigdig, Rosana Vendetta, at ilan pang mga pelikula hanggang taong 1966. Si Aida ay nasa rurok na ng kanyang kasikatan na mga panahon na yun at natutupad na niya ang pangarap ng kanyang pamilya dahil ibinibigay niya ang halos lahat ng kanyang kinikita para lang makatulong sa kanyang mga kapatid at magulang. Pero sa kabila ng lahat ng tagumpay at kasikatang ito, patuloy namang lumalakas ang panawagan sa kanyang puso na panahon na siguro para tumalima siya para sa kanyang natatanging pangarap. Taong 1967, nang lumuluha siyang lumapit sa kanyang malapit na kaibigan na kapwa niya din aktres na si Miss Gloria Sevilla. Ipinagtapat niya dito ang lahat na talagang naghihirap lang ang kanyang kalooban hanggang di natutupad ang kanyang pinapangarap. Naaprubahan na pala ang kanyang aplikasyon sa pagmamadre sa kumbento ng Mount Carmel sa Amerika. Ngunit ang problema ay di sapat ang kanyang hawak na salapi kahit pambili man lang ng tiket sa eroplano. Naunawaan naman kagad ni Miss Gloria Sevilla ang panaghoy na iyon ng kanyang kaibigan. Kaya't wala silang sinayang na sandali para makalikom ng pondo. Isa-isa nilang nilapitan ang kanilang mga kaibigan sa industriya gaya nina FPJ, Miss Susan Roces, Joseph Estrada, at kung sino-sino pa. Lumapit din sila sa opisina ng mga opisyal ng gobyerno at mga istasyon sa radyo na kanilang mga kakilala.
Sa loob lang ng ilang araw ay sumapat na ang salaping kakailanganin ni Miss Aida Roxas para siya ay makalipad patungong Amerika at laking pasasalamat niya sa mga taong tumulong sa kanya. Pero ang kapalit ng pag-alis na iyon ay ang pagkadurog ng puso ng kanyang mga tagahanga na naghahanap sa kanyang biglaang pagkawala sa showbiz. Gayong siya ay nasa rurok pa lang ng kanyang kasikatan. At ang isang pinakamabigat na pasaning kanyang binaon sa kanyang pag-alis ay ang bigat ng kalooban ng kanyang pinakamamahal na ina na simulat sapul ay tutol na tutol sa kanyang pagmamadre. Naging matatag si Aida sa sandaling iyon ng kanyang buhay na mas piniling paglingkuran ang Panginoon higit pa sa kanyang sariling pamilya. Di nagtagal siya ay nakilala bilang si Sister Teresa na. Regular na sinusulatan niya ang kanyang pamilya at mga kaibigan dito sa Pilipinas. Ipinapakita dito ang kanyang walang hanggang pasasalamat sa mga taong tumulong sa kanya para maging posible ang kanyang mga pangarap. Ipinapadama din niya ang kanyang walang hanggang pagmamahal sa mga taong naging bahagi ng kanyang buhay sa pamamagitan ng pag-aalay ng panalangin sa mga ito sa araw-araw. Nagpaabot din siya ng dalamhati at panalangin sa kasawiang sinapit ng isa pa niyang malapit na kaibigan sa showbiz na si Miss Maggie de la Riva nang minsang gahasain ito ng apat na maiimpluwensyang nilalang. Sa ganung paraan niya pinaglingkuran ang Panginoon. Ngunit hanong hiwaga nga ba talaga ng buhay dahil kung sino pa yung nagsusumikap mapalapit sa taas ay siya namang pinagkakalooban ng mga di pangkaraniwang pagsubok. Di pa man nagtatagal, dekada 70, nang pumanaw ang pinakamamahal na ina ni Sister Teresa. Nang di man lang nakakahingi ng tawad dito dahil sa sama ng loob na iniwan sa kanya, alang-alang sa pagtalima sa panawagan ng Panginoon. Dinamdam iyon ng husto ni Sister Teresa hanggang sa humantong sa matinding depresyon dahil sa bigat ng kanyang dinadala. At hindi pa yun nagwakas sa basta depresyon lang, dahil kalaunan ay nauwi na yun sa nervous breakdown kung saan talagang nawala na siya sa sariling katinuan. Dumating pa ito sa puntong nagwawala na siya, tumatakbo papalayo, at kung ano-ano pang ginagawa sa sarili habang nasa kumbento. Dahil dito, nagpasya naman ang pamunuan na pauwiin na lang nila sa Pilipinas si Sister Teresa at ibalik kapiling ng kanyang mga natitirang kapamilya sa Negros Occidental baka sakaling makatulong. Sinabi sa kanya na pinatawad na naman daw siya ng kanyang nanay bago ito sumakabilang buhay. Ngunit hindi iyon naging sapat para makabalik si Sister Teresa sa kanyang katinuan. Patuloy pa rin siyang nagwawala at nagiging marahas at gumagawa ng mga bagay na saklaw ng di pangkaraniwang tao.
At dahil sa hirap ng buhay, halos napabayaan na rin siya ng kanyang mga kapatid. Hindi na siya naipadala pa para ipasuri sa mga espesyalista o sa mga ospital, kundi binakuran na lang nila ang paligid ng kanilang tahanan para hindi na makalayo dito ang kawawang madre. Habang lumilipas ang mga araw, mga linggo, buwan, at mga taon, sa ganoong paraan naging bagong normal ang buhay ni Sister Teresa. At pagkalipas pa ng ilang dekada, butot balat na lang siyang nabubuhay at talaga namang hindi na nakabalik pa sa kanyang sarili. Hanggang sa sumapit ang ika-25 ng Hulyo taong 2015, nang tuluyan na siyang sumama sa kanyang nanay sa piling ng may likha. Si Irene Suarez o si Aida Roxas o si Sister Teresa ay isang ulirang anak na walang inisip kundi ang kabutihan ng pamilya, ngunit handang kalimutan ang pagiging maningning na bituin at ang lahat masunod lang ang kagustuhan ng Panginoon. Siya ay pumanaw sa edad na 72 taong gulang. At ito nga ba ang kapalarang nararapat para sa kanya? Ang buhay ay isang napakagandang misteryo. Hindi ito problemang kailangan solusyonan, kundi ito ay isang katotohanan na kailangan nating pagdaanan. Ikaw kaibigan, umaayon ka ba sa proseso at sumusunod sa daloy nito? O nagpupumilit hadlangan ng agos para lang tumigil sa kadahilanang hindi mo naman naiintindihan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!